Magandang hapon, mga kabisdak. Pag-usapan lang ho natin itong komentaryo ng isang Duterte diehard supporters tungkol po sa banat ni Rendon kay Vice President Inday Sara na dapat umano ibalik ang good manners and right conduct na subject. Pero bago po natin ipalabas iyong banat ng naturang DDS at kung paano po nasunog si Rendon, ay pakinggan muna natin. Kaunti lang naman ito ang banat ni Rendon upang meron po tayong basihan at sagot sa buwelta naman ng isang Duterte diehard supporters. Narito po, mga kabisdak, ang banat ni Rendon.
Siguro ito na yung tamang pagkakataon para hilingin ko sa DepEd na sana ibalik natin yung GMRC.
Okay, ayan. Hilingin daw na ibalik ang GMRC ayon kay Rendon. Narito naman ho ang birada ng isang Duterte diehard supporters. Pakinggan po natin, mga kabisdak.
Paisa lang ako dito kay Rendon ah. Alam naman natin na itong si Rendon, eh bigla-bigla na lamang nagsalita ng paghanga kay House Speaker Martin Romualdez. Recently, nag-react siya doon sa video ng dalawang OFW na nagkaroon ng encounter kay Martin Romualdez. Sa tingin ni Rendon, bad manners daw yon. At kinabilib daw niya ang attitude ni Martin Romualdez sa pag-handle ng sitwasyon. Kung kaya naman nanawagan si Rendon na ibalik na daw ang GMRC ng DepEd. Pansin niyo yung mga supporters ni Martin Romualdez, no? Kasunod pang atake kay Inday. Kaso ang hindi yata alam nito ni Rendon, ang GMRC ay nasa matatag curriculum na. Rendon, hinihiling mo pa lang na ibalik, eh naibalik na ni Inday. Ano ba yan?
Ayan ho. Para patunayan po natin na totoo yung sinabi ng isang Duterte diehard supporters na naibalik na po ni Vice President Inday Sara ang GMRC at tinawag nga ho yung bagong curriculum na matatag curriculum. Narito po ang video. Ito po ay nangyayari noong August pa lamang ngayong taon. Pakinggan po natin ang balitang ito.
Fewer subjects will be offered to kinder to grade 10 students as the DepEd launches the revised K-10 curriculum in select schools this year.
The past years shows us the alarmingly poor performance of Filipino learners in national and international assessments. This brought to light questions on the effectiveness of the kinder to grade 10 curriculum. Both teachers and learners were overburdened with lessons and other school tasks and activities.
With this, the DepEd targets to strengthen the quality of education in the country through the Matatag K-10 curriculum, which was launched on Thursday. Under this curriculum, the previously 7 subjects taught in grades 1 and 2 will be cut to 5. These are language, reading and literacy, mathematics, makabansa, and GMRC or good manners and right conduct. DepEd said this marks the return of GMRC after it was removed in the past decade.
Ayan, Rendon, Labrador. Yung hiniling mo kay Vice President Inday Sara ay matagal na hong ginawa ni Inday na ibalik ang good manners and right conduct. Sunog na sunog ka dito, Rendon. Sabi ko nga sa inyo, mahirap magiging political vlogger pag ikaw ay hindi nagre-research. Ito po yung basihan ho natin na naibalik na ho ang GMRC under Inday Sara Duterte administration diyan sa DepEd sa pamamagitan ng matatag curriculum. Iyong sa kaliwa ho ninyo, yung nakalagay number 7, ayan po yung dating curriculum. Yung sa kanan naman, ayan po yung bagong curriculum na tinatawag nga ho na matatag curriculum. Ang sa matatag curriculum ay yung dating curriculum ay mother tongue, Filipino, English, Mathematics, Araling Panlipunan, MAPEH, at Edukasyong Pagpapahalaga. Iyon po yung dati. At yung bagong curriculum naman kay Vice President Inday Sara at nilaunch noong August 10 ngayong taon, ito na ho yung matatag curriculum. Language, reading and literacy, mathematics, makabansa, at GMRC. Ito po yung sinasabi ni Rendon na kailangan ibalik daw, pakiusap kay Vice President Inday Sara na maibalik ang GMRC. Aba, pahiya si Rendon dito dahil Nangyari na, sir. Paano yan? Ano ho ang inyong masasabi dito? Baka ho pwedeng purihin mo si Vice President Inday Sara Duterte dahil yung hiniling mong GMRC ay matagal nang ginagawa ni Vice President Inday Sara Duterte. Ganyan kagaling si Inday Sara. Kaya kayo, mga balager na ampaw, bago po kayo kumuda, mag-research muna kayo para hindi po kayong magmukhang oplok.